Ayan, uh, guys, uh, nandito kami ngayon sa Shimmer and Shell. Kung inyong matatandaan dati, nakaraang linggo pa, siguro mga two weeks ago, uh, pinagawa ko yung sasakyan ko dahil may binigay sa akin, di ba, na isang sasakyan na bago. So, yun ang ginagamit ko ngayon. Ngayon, yung sasakyan ko, naka-stock na lang, medyo luma na at maraming gasgas. Naisip ko na ipagawa sa Shimmer and Shell. So, ngayon, nandito tayo sa Shimmer and Shell para kunin naman, kasama ko si Alvin. So, papakita ko na din sa inyo kung gaano kaganda yung sasakyan ngayon. Alvin, ready ka naman makita sa sasakyan ko?
Yes, ready, ready na.
So, tingnan muna natin gaano na siya kaganda. At saka sinabi ko naman kanina na ano, ah, di ba, may mga pa-surprise ako sa inyo, pero um, basta, surprise. Pakita muna natin, guys. So, ito po yung, uh, ito po yung putting area nila, guys. So, it, oh, ito po yung putting area ng Shimmer and Shells. So, ayan siya. Tapos yung luma kong sasakyan, guys, ito na siya ngayon, gawa na siya. Parang siyang brand new. Kasi dati marami siyang gasgas. Tapos marami siyang, uh, kasi ilang beses na naisagi, nabangga ko pa nga siya, tapos naka-atras ako ng ilang motor, apat yata. So marami talaga siyang damage. So ngayon, uh, pinagawa ko si Shimmer and Shell, nakaraang linggo pa, two weeks na yata nakaraan. So ngayon ko pa lang siya kukunin. Siyempre sinama ko si Alvin. Tapos guys, ang hindi nila alam, surprise talaga to kasi di ba may sasakyan na ako bago. Uh, tapos binigay sa akin ng, uh, nagustuhan ko din naman talaga yung binigay sa akin ng G W M. So yun ang ginagamit ko araw-araw kasi good, maganda sa akin yun kasi namamalengke ako kung saan ako, malaki siya, tapos mayroon siyang kargahan sa likod kasi pick up. So malaking bagay yun. Yun din naman talaga yung pangarap kong sasakyan. So sasakyan ko ngayon, um, pinagawa ko na siya, hindi ko naman din sana masyadong magamit. Tapos, um, nag-decide ako guys na ibigay na lang sa'yo, Alvin. So, oo, kasi ito nga, kaya nga sabi ko may surprise ako.
Seryoso ka? Yeah!
Ito, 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 seryoso to. Ibibigay ko na to sa'yo kasi di ba, mag-isa lang din naman ako. Tapos ang una kasi na rason, um, papabayaan ko na siya at saka siyempre yung parkingan, tapos uh, masisira lang. So, nag-decide ako nga, nagulat si Alvin dahil hindi niya alam na siya ang napili ko para bigyan ito. So, ayan, sana lang Alvin, uh, ingatan mo lang din to kasi ito yung ito yung sasakyan na unang-una nabili ko nung uh, nakaipon ako ng pera kasi malaking bagay din to sa akin dati kasi ito yung ginagamit kong tulugan, pamalengke, naging bahay ko na din para maging secure ako. One is the reason kasi para sa nakakaalam bakit ako bumili ng sasakyan dahil dati pagkatapos ko magtinda, malayo yung bahay ko from Quezon City ang bahay ko, tapos Pasay ako nagbi-business. Medyo malayo talaga. Saka pagod na ako nung mga araw na yun, hindi ko na kayang umuwi pa sa bahay kasi sobrang pagod na. Ngayon, bumili ako ng sasakyan kasi para maging safe yung gamit ko, maging safe ako na walang mawawala. Kasi pagkatapos ko natin magtinda, natutulog na ako dyan sa gilid ng tindahan ko. So, kaya ako bumili ng sasakyan dahil para maging safe ako para din sa sarili ko, sa mga gamit ko. So ngayon, hindi ko na siya magagamit. Bibigay ko na to kay Alvin. So, ano Ano masasabi mo ngayon?
Wow! Ano masasabi mo, Alvin?
Si Alvin kasi, na, si Alvin kasi guys, malaki din yung naging part niya sa akin nung nakakasama ko siya. Uh, kung saan kami punta, kumbaga nag-i-edit siya ng aking um, mga vlog kasi wala akong alam pagdating sa cellphone. So, um, nag-decide ako na kung meron man ako bibigyan, kasi nakatulong naman si Alvin sa akin, kay Alvin ko ibibigay. So, ano masasabi mo naman ngayon?
Wow, isang malaking blessing yan, no?
Iiyak na yan.
Isang malaking blessing na talagang uh, makatanggap ka ng ganitong uh, sasakyan, di ba? Uh, parang isa sa patunay, no? O pinatunayan na yung mga sinasabi ng basher na bibigyan daw sa sasakyan ni Diwata. Baka ito na nga, oh.
Ito na ba yun?
Wow! Pakita muna natin, pakita muna natin kung ano sa kaganda.
Yan. Congratulations, guys. Alvin.
Wow!
Galing.
Yan, ang
Ganda, no?
Pakita muna natin.
Swerte naman ni Alvin.
Oh, tapos guys, ito na yung sasakyan na, bago na siya, kaya wala akong gagawin dito, kundi i-drive na lang siya. Maayos na yan ang kondisyon ng makina. At ito pa guys, mayroon pa akong mahalagang sasabihin sa inyo. Ito, ngayon ko lang din sasabihin, Alvin, dito ka.
Ay, meron pa?
Ito, ngayon ko lang dito sasabihin. It's a prank!
Ah, well, anyway.
Seryoso, seryoso na yun.
Kala ko totoo. Pero well, anyway, nandito pala tayo ngayon sa Shimmer and Shell sa Bacoor. So, pinagawa rin po natin yung ating sasakyan. No? Meron din po tayong sasakyan, mga kababayan. No? Baka sabihin ninyo na binigay talaga ni Diwata. So, dito, papakita ko na din sa inyo yung ating sedan.
Yung sasakyan.
Ah, ito talaga kay Alvin.
Ayan. O, ito, pinakita ko na rin. Unahin muna natin sa loob, no?
Ayan.
Ayan.
Wow!
So, naka, naka back to zero na rin po yung uh, loob nito kung
Ah.
Back to zero.
makikita ninyo. Uh, umuusok-usok pa. At syempre, anti-bacteria na rin yan.
Yan, ganda.
Meron pa, meron pa ako gusto ipakita sa inyo, no? Kasi ito, sobrang dumi talaga ng makina nito. Grabe. Kaya,
Balik, balik na bukas.
wala pa, hindi pa pinagawa.
Wala, wala. Yes, yes, uh,
Kaya pakita ko lang yung kung makikita ninyo, napakalinis, napakaganda.
Wow! Ang ganda! Parang brand new!
Parang uh, brand new na, di ba?
Galing!
Ayan, at syempre, kita nyo naman, napapagawa at maging ganito rin kakintab yung sasakyan ninyo.
Wow! Parang brand new.
Yan, punta lang po kayo dito.
Ayan.
Napakaganda, guys. Review na.